Alam mo ba ang pinagkaiba ng debit card at credit card? Tara, alamin natin ang meaning in a minute. Debit card ang tawag sa payment card na konektado o nakalink sa isang aktibong bank o e-money issuer account. Kapag ginamit itong pambayad, kailangang may lamang pera ang nakalink na bank o e-money account dahil mababawas agad ang halagang pinambayad sa account ng consumer. Pwede rin gamitin ang debit card para mag-withdraw ng pera sa mga ATM. Sa debit card, magagastos o mawi-withdraw lang ng consumer ang halaga na meron siya sa kanyang account. Samantala, ang credit card naman ay isang payment facility kung saan pwedeng makapagbayad sa pamamagitan ng pag-utang sa credit card issuer. Tuwing gagamitin ito, nagpapautang ng pera ang credit card issuer para mabayaran ang produkto o serbisyo na ginagamit ng consumer. Magbibigay ang credit card issuer ng petsa kung kailan dapat mabayaran ng consumer ang ipinautang na halaga. Importanteng tandaan na pwedeng magpataw ang credit card issuers ng dagdag na fees kung mahuli ang pagbayad sa utang sa credit card. Halimbawa nito ay ang interes. Meron ding credit limit o may hangganan ang halagang pwedeng ipautang ng credit card issuer sa consumer. At yan ang meaning in a minute!